Kaya totoong paralisado talaga. Ang ibig sabihin, financially, sa tingin ko ay lugmok etong si Rendon Labador. Narinig na rin natin na, yun nga, baon daw ito sa pagkakautang, maraming utang. Kaya ayan, siguro yun yung naging motivation niya para kahit negatibo ang paraan na ginawa, baka nga sakali maging sensational, maging malaking pa-overnight, lalong lumaki yung kanyang platform at isipin niya na doon siya kikita ng malaki. Nako, nagkakamali kayo. Hindi kasi lahat talaga ng, ng tagumpay ay nakukuha ng madalian, lalo kung hahaluan mo ng kabulastugan at mga negatibong bagay. Ito yon, no more Google account. The Google account of controversial uh, social media nuisance, <laughs> Rendon Labador, was also disabled by Google. He can no longer access his YouTube account and post new videos. His Google AdSense account, ito yung Google AdSense, yung kung saan naandun yung ating uh, revenue pumapasok, naandun yung mga information para tayo ay uh, kumita sa ating mga social media platforms. So yon, na-disable na rin. So talagang kawawa kung titignan natin. Pero siguro naman, from the uh, very beginning, alam niya na ganito ang mangyayari sa kanya. Baka lang kasi siya talaga ay nagsugal at nagbaka sakali na makalagpas dito sa mga social media platforms yung kanyang kabulastugan. Posibleng makalagpas, pero yun nga, marami nang nag-iisip ng tuwid na mga kababayan natin. Alam nila ang mali at alam nila ang tama. So yung ginagawa mo ay mali at natural lamang na hindi i-tolerate ng mga kababayan natin. So yung mass reporting, kung yun ang naging dahilan, kaya ikaw ay naging paralisado ngayon, I believe you deserve